Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana again, and today is a brand new day and a beautiful day and a beautiful Monday. Today is February 20. And today, may delivery tayo ng Tanduay. Yes, may delivery tayo ng Tanduay at nag-order ako ng apat na box. Kasi mga lasinggero yung mga tao dito, kaya apat na box yung kinukuha ko. Papakita ko rin sa inyo. Mamaya, may kukwento ako kasi yung terms namin dito sa Tanduay na panel is utang siya for 14 days. Okay? Ayan na nga si Kuya. Siya yung nagkakarga. Ayan. Yan yung first carton na pinasok niya dito sa store. Nakakaloka kasi pinapatong niya lahat. Ako yung kinakabahan sa ginagawa niya. Ayan o, kinakabahan ako baka mahulog ba. Tsaka mabiyak yung ano niya, yung mga karton, yung mga bote sa loob. Ay, nako, si Kuya talaga. Ipapakita ko sa inyo yung delivery today ng Tanduay. Ayan. Dalawa yung long neck, yung 750 ml. At saka isang junior, yung tsaka senior. Isang tag-isang case. Kasi, ano yan, good for 14 days na lahat yan. Pero ito, mas mabenta kasi, kaya dalawa yung kinukuha ko. Ayan. So, ayan, naputol tayo. May bumibili. <laughs> Meron din silang, iniwan sa akin dito na bagong product, which is, ngayon ko lang siya matry mabenta nito. Tama ba? <laughs> Ito. Ito yung Embassy Blended Whiskey. Medyo matapang to. At saka itong Tanduay Select Blended Rum. Pero ito ay ladies drink, okay? This is a ladies drink. Yung lasa daw niya is in between Tanduay Light and Tanduay Rum. Yung dark na Tanduay na long neck. Hindi ko pa to na-try. At saka hindi ko rin alam yung totoong lasa niya kasi hindi pa ako nakapag-try. At saka hindi rin naman ako umiinom, okay? Pero okay na rin to kasi nga consignment siya. Kung ano lang daw yung nabenta, yun lang daw yung pwede kong bayaran. Pero tinry ko na rin kasi nga consignment naman, di ba? At saka, tagdadalawang bote lang naman siya. At saka tips ko rin sa inyo, mga darling, if ever may mga panel na pumupunta sa tindahan nyo at tapos nag-aalok ng mga produkto, i-ask nyo siya kung pwede ba kayo ng terms or consignment yung mode of payment nyo. Kasi laking tulong na din yon sa ating mga sari-sari store owner if yung mga produkto natin is consignment. Alam niyo ba yung consignment? Kibali, utang siya. And utang siya na babayaran mo kung ano lang yung nabenta. Or terms, 14 days, babayaran mo siya after 14 days.
Okay din naman yun kasi nga, nabenta mo na siya bago mo siya bayaran. Kaya, okay din naman sa tindahan mo. Kung ano man yung due date niya, eh, mabayaran mo siya the whole amount, pero yung produkto is nabenta mo na. So, yun yung nakakaganda sa mga terms. So, kagabi, naglagay ako ng mga mouse trap. Mouse trap siya, I mean, para siyang ano, glue board kasi para siyang glue yung nasa ano niya, yung sa paglalagyan. So, ito yung nakuha ko. Ayan. Ayan. Ito yung mga RET. Ayan. Ang dami nila, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan. Sila yung kumikitkit o kumutkot-kot. Binubutasan yung mga. So, yun na nga. Marami din tayo nakukuha. So, marami din tayo makukuha mga RET na mga friendly dito sa ating store. So, bukas, ay mamayang gabi, before ako ay mamayang gabi, after ko mag-close ng store namin, is maglalagay ulit ako ng mga blue board. Tingnan natin kung may makukuha pa rin tayo. Sana mawala na sila kasi sayang din yung mga produkto na kinikit-kit nila, no? So, that's it for today's video. I hope you enjoy watching. Bye!